Ito ang routine ko pag gabi. Anong oras na ba? ten, ten eleven na. Ah. ten eleven na ng gabi. Tignan nyo kung gaano karami ang tao rito sa loob ng bus. Yan. Ganito karami ang tao sa bus pag gabi. Pag ganitong weekdays. Siksikan, parang Pilipinas din. Ano? Madilim na sa labas. Diba? Pauwi pa lang ako nito eh. Ito ang kalbar, ito ang kalbaryo ko pag gabi na. Siyempre wala ka nang makita pag gabi. Kaya halos wala nang tao sa daan. Wala na masyadong dumadaan. Gabi naman na kasi. six. Siksikan. Cute ang aso. May aso pa. <laughs> Cute ng aso. <laughs> Oh, ang dilim na. Pero kailangan pa natin mag-update. All good sa anong oras na ba? Ayan. ten twenty-two ng gabi. Ah, wala na masyadong tao sa daan. Struggle na to pero <laughs> hindi naman siya struggle. Dadaan pa kasi ako sa Biedronka. Eh, bibili ako ng stock ko. Pero stoplight kasi. Kaya wala namang tao. Sige, tawid na tayo. <laughs> Ito lang ang kagandahan dito, may ilaw tayong dala. <laughs> Kaya kahit pa paano, kita nyo pa rin ako. All goods. Ito lang yung Biedronka sa amin eh. <laughs> Ito, lapit na grocery sa amin. <laughs> Walang masyadong tao. All goods, no? <laughs> Kaya, pasok tayo sa Biedronka. Buti nga bukas pa to eh. Pero dapat to, sarado na to eh. Pag sa mga countryside kasi sarado na to, mga ten, ten pa lang, sarado na to eh. Pag sa mga countryside. Pero dahil dito sa city, nasa city tayo, eleven, past, past eleven nagsasara. Minsan alas dose, ganun. Kaya tara, mag-grocery tayo. Bibili na ako ng stock ko.
Tara, let's tawid na tayo.
Para <laughs> naka-green na eh. All goods. <laughs> Sarap pala mag-vlog sa gabi. <laughs> Hindi pong wala kang makikita sa daan. Puro mga sasakyan. Tapos konti lang yung naglalakad sa gabi. <laughs> All goods. <laughs> Ayos din, no? Sarap nung pakiramdam ganito. Tapos konti lang yung masasalubong mo. <laughs> Magbablog ka ng ganyan. <laughs> Walang masyadong tao. Adventure. Ah. Ah, kahit gabi na. Batiin mo lang sila pag gabi. <laughs> Ah, tayo sa Biedronka. Ito kasi yung pinakamalapit na grocery sa amin. Kaya, tara, let's buy something stock sa bahay. All goods. <laughs> Oh, buti bukas pa oh. <laughs> Kaya tara, grocery tayo. Pasukin natin itong loob. Bibili ako ng ito tayo nito. Ayan. Delivery ng ano ngayon ah. Ba? Marami pa rin naman tao. Broccoli. Kuha ba ako ng broccoli? Pwede. Tayong broccoli. Kano lang ba siya? Wala namang price. Pwede na yan. Pero hindi ko talaga target yan. Ang target ko suka. Wala na kaming suka. Naubusan kami ng suka eh. All goods. Orange. Meron pa namang orange si Brown Lady. Kuha tayo ng suka. Saan ba yung suka dito? Hanapin natin yung suka. Pa mga ka-all goods. <laughs> Yung tipong late na umuwi pero kailangan pa rin mag-grocery. Yan talaga. Kailangan yan eh. Meron din sila rito ano eh, mga ka-all goods. Meron din sila rito parang style pang pinapaitan sa atin. Tuwalya. Ito mga ka-all goods. Oh. Ito niya yan. Ito ang tuwalya na rito. Malinis na siya. Ayan oh, ang dami pang stock. Pero hindi ko kailangan yan. Pinakita ko lang sa inyo mga ka-all goods. Tapos may mga ribs din sila rito mga ka-all goods, di ba? Ito yung mga ribs nila rito. Nakapakpak na siya. Ayan oh, magkano lang siya mga ka-all goods oh. twenty-three zloty. Diba mga ka-all goods? Ay hindi, nakaseni siya. Nakasale siya mga ka-all goods. So fourteen lang siya. fourteen zloty. Pero hindi ko kailangan yan. Pinakita ko lang naman sa inyo mga ka-all goods. Eto. Ito yung gusto ko yata eh. Pero nag-iisa na lang siya eh, mga ka-all goods eh. Ah, gizzard. Pero nag-iisa na lang siya eh, mga ka-all goods. Sarap sana to, adobo no. Kuha na tayo. Tapos adobo natin no.
Mga dalawang atay. Bukas. Ito na ulamin ko kaya bu bukas oh, mga ka-all goods. Makapag-adobo na lang tayo mga ka-all goods. Adobong atay at saka gizzard. All goods, no. Ito na lang stock nila eh. Pasarado na kasi sila mga ka-all goods. Kaya hanapin natin yung mga dapat hanapin. Ah, mga ka-all goods. Ito yung biglaang grocery, wala sa plano. Palit tayo ng suka. Saan ba yung suka nila rito? Ito yung mga suka nila mga ka-all goods. Tsaka nakabote. Ito, ito yung suka nila rito. Sobrang asim siya kahit na maliit. Pero dahil mura to, ano to? Wala naman presyo mga ka-all goods. Ayan. Ah. Suka lang talaga tinarget ko rito. Pero ito ba bibilhin ko? Tingnan nga, ito na lang. <laughs> Patayong dalawa. Kasi maliliit lang siya eh. Mga ka-all goods. Kaya dalawa binili ko. Yung isa kasi, pinanlilinis ko ng kettle namin. Subukan nyo to, panlinis ng kettle. Yung may mga latak-latak na. Ayan. Luglugan nyo lang yung kettle nyo. All goods na siya. Malilinis siya. Sa pure na suka lang, ah. Walang halong tubig mga ka-all goods. Kaya bumili ako ng dalawa. Ayan. All goods, ano pa ba? Ayan. Ito yung mga product nila rito mga ka-all goods. Buti na i-vlog pa natin, no. Saka na. Ba't tayo ng cubes? Nandito na rin tayo eh. Na ako ng mga cubes. Buti may mga cubes cubes dito mga ka-all goods. Ito beef. Ito ang beef nila rito. Ayan. May logo naman siya eh. Madali nyo matandaan. Ayan oh, beef din to mga ka-all goods. Ayan. Beef din siya. Sa logo na lang kayo magbase. Ito veggie mga ka-all goods. Ayan, veggie. Tapos ito chicken. Hmm. Diba mga ka-all goods, oh. Ayan, chicken. Kung nalilito kayo, tignan-tignan nyo na lang yung mga logo nila mga ka-all goods. Diba? Dito tayo itong beef. Ayan oh. Oh. Kaya ako nalaman na beef yan oh. Oh, beef. Tapos pa tayo ng chicken. Diba, all goods. Ayan, chicken. Hmm. May logo naman eh. Yan lang kayo mag-base. Pwede na yan mga ka-all goods.
It's all goods. Oh. Ito yung mga pangkape nila rito, mga espresso. Ayan oh, dudurugin pa yan mga ka-all goods. Diba? Mga tao rito ma-addict rin sa mga kape. Kaso hindi na ako nagkakape. Ito, may mga durog na rin. Ayan oh. Jacob. Jacob. Mga mamahaling kape, mga ka-all goods. Ito may powder na rin naman sila. Ayan oh, powder na to. Pero to mga beans beans pa to mga ka-all goods. Dami niyan. Mga addict ka sa kape. All goods. May mantika pa kami sa bahay. Okay na to mga ka-all goods. Gulay, pwede na yan. Pero hindi ko kailangan ng gulay eh. Suka lang talaga kailangan ko mga ka-all goods eh. May patatas na rin kami sa bahay. All goods na. Ah, mga ka-all goods. Hmm. Mga G mo yan oh, mga ka-all goods. ten thirty-two na, di ba mga ka-all goods? <laughs> Swerte at may bukas pang grocery ganito. No kaya? Ah, mga ka-all goods. Oh. Makikita rin naman kayong ganito mga ka-all goods. Oh. Ayan, iba't iba. Ayan mga ka-all goods. Iba't ibang kung ano-ano. May pasas. Ito pasas oh, mga ka-all goods. May grapes. Ano ba to? Hindi ko alam kung anong tawag dito eh, mga ka-all goods. Gusto niyo mga chocolate? Ito mga ka-all goods, chocolate. Ano, ang dami niya no. Magsawa kayo mga ka-all goods. Pag ganito, nakaka-yellow, it means naka-sale siya. Ito yung regular. Ayan, mga ka-all goods. Tapos yung mga nandito, ayan, halos yan. Nakikita niya yung mga ka-all goods. Mga naka-sale na yan. Kaya mga ganyan. Kaya sa naghahanap, kunwari, punta kayo sa isang grocery, tignan nyo lang yung mga orange tag. Huwag yung yellow tag, kasi pag yellow tag, yan yung regular mga ka-all goods. Ayan. Itong ano, means, hindi ko alam yan. <laughs> Yung green, hindi ko alam mga ka-all goods. All goods. Ano ba? Nagdi-display sila. Ito, may mga chocolate din dito mga ka-all goods. Oh. Ayan oh. Ito niya mga ka-all goods. <laughs> Iba't ibang klase. Oh. Mga chocolate, iba-iba. Oh, sa mga nagda-diet, mga ka-all goods. Ayan.
Mga Vita Plus. All goods. All goods. Ano pa ba? Oh, ba't ibang mga klaseng chocolate oh. Itlog na ano, Easter Sunday. <laughs> Mga all goods. Oh, may pang Easter Sunday pa sila rito. Oh, ah, mga all goods. Nag-vlog na rito. <laughs> Tara. Okay na to. Magsi-self-service na lang ako mga ka-all goods. All goods. Bili kaya ako ng apple mga ka-all goods. Ito. Malaki ng apple nila ngayon ah. Ano? Ayan mga ka-all goods. Yeah. Mga bagong display ito ah, mga ka-all goods ah. Parang masarap kumagat ng apple habang naglalakad pauwi ano. Mga ka-all goods. Kuha tayo, no? Ito yung mga pinamili ko mga ka-all goods. Ah, di ba? Vinegar, apple, cubes, ah, broccoli, yung atay para bukas, at saka yung gizzard para bukas. I-adobo natin mga ka-all goods. Okay, self-service tayo. Ito. Siyempre, English natin mga ka-all goods. Okay mga ka-all goods, self-service tayo. Okay. Okay. Ito na self-service mga ka-all goods. Hmm. Hmm.
Key in the item's code or look up item.
Ah. Tapos itong prutas mga ka-all goods, may choice dyan. Ito yun.
Select from list.
Tapos hanapin mo yung kulay green. Ayan mga ka-all goods. Hanapin mo yung style niya. Tablo Polska. Ito yun mga ka-all goods. Ayan.
Place item on scale. Please place the item in the bagging area.
Okay na yan. Tapos, kuha tayong plastic mga ka-all goods. Ayan. Pati plastic dito, binabayaran. Papunch mo yan. Ayan. Tapos, ito yung total na binayaran ko. Ayan. Dahil may ano ako, card nila.
Information needed.
Card activated.
Okay. Tapos thirty-seven, thirty-four.
Select payment type.
Blink. Ayan. Credit card, mga all goods. Siyempre sa cellphone. Ayan. Password, siyempre. Ayan. Tapos yan, mga all goods. Tap mo lang dyan. Okay na yan. Tapos, yes, mga all goods. Okay na. Self-service, yeah, mga all goods. Ayan, resibo. Okay. Plastic ko lang to mga all goods. Okay na mga all goods. Oh, diba? Ikaw ba naman hating gabi, nag-grocery ka eh. <laughs> Kaso hindi ako makakagat ng apple eh. Hindi na. <laughs> Kaya yan. All goods. Pipilitin natin. Pahinga muna tayo. Habang kumagat ng apple. Mga all goods. Diba? Ito yung tinatawag na konting dugyot, sustansyang dulot. Di ba mga all goods? Wala nang hugas-hugas yan. Sabi nga nila, wala naman namamatay sa dumi. Sa bakterya meron. Pero sa dumi, walang namamatay. Mga mga all goods. Solid. Mm. Sarap. Biro mo. Unlimited yung apple dito sa Poland. At per kilo siya, hindi siya per pieces. Yun lang ang kagandahan dito. <clears throat> Kaya anytime gusto mong bumili ng apple, pwede kang makabili. Wala kang isipin na isang kilo, isang piraso, ganun. Pero pwede kang bumili ng isang piraso. I mean, pwede kang makabili ng isang piraso kasi per kilo nga siya, hindi siya per pieces. Sa Pilipinas kasi magkano na ang isa sa atin, di ba? Nasa twenty-five, twenty, ganun, or fifteen, di ba, mga ka-all goods. Eh dito kasi, pag ganitong summer season na, pa-summer season na pala, ah, yung iba, nag-harvest na. Yung iba naman, nagtatanim pa lang. All goods. Mm. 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 Malinis naman siya. At nasabi mo na sa loob ng grocery, no, mga all goods. Mm, dilim na. Wala nang kagandahan mga all goods. <laughs> Diba? Buti na lang may L E D tayong dalang ilaw. Kaya kahit papaano, maliwanag pa rin naman yung pagmumukha ko, mga all goods. Hmm?
Ah. <clears throat> Pagdating ko sa bahay, tulog na sila. Tapos, wala ka nang makakausap pag ganitong oras. Siyempre, anong oras naman na? Alas diyes pasado na. Yan mga ka-all goods. <clears throat> Ang sarap pala mag-vlog sa gabi. Wala kang nasasalubong sa daan. Ang kagandahan ng mga ka-all goods dito sa Poland, kahit tapon mo natin mga ka-all goods, no? Hmm. Ang kagandahan ng po dito sa Poland, kahit hating gabi ka na maglakad, walang mantitrip sa'yo. May mga mangtitrip man sa'yo, yung mga homeless. Like hihingian ka ng pangyosi, hihingian ka lang ng pang-inom, gano'n, yung mga homeless. Pero hindi sila yung mangtitrip na susuntukin ka, babasagin ka, kung ano yung trip mo, di ba, mga ka-all goods. Yun lang ang kagandahan dito. Kaya kahit na madaling araw ka na umuwi, ayos lang, safe naman mga ka-all goods. Yun lang ang kagandahan dito sa Poland. Kaya <clears throat> hindi ako masyadong nag-worry na kahit nahawak ko tong cellphone ko, kahit na wala akong kasabay, safe ako mga ka-all goods. Ah. <clears throat> Titignan ka lang nila habang naglalakad ka. Siyempre, ikaw ba naman na hating gabi eh, may ilaw yung cellphone mo. Yan mga ka-all goods. Lago, nangalay na ako mga ka-all goods. Ang bigat naman kasi. Yan, malapit ako sa bahay mga ka-all goods. <sighs> Anong oras na? Tingnan natin kung anong oras na mga ka-all goods. O ayan o. Baka sabihin nyo niloloko kayo eh, di ba? ten forty-eight na ng gabi mga ka-all goods. Sakto. Kaya shout out sa mga nakapalo sa akin. Shout out sa mga bagong bagong mga nakasubscribe sa akin mga ka-all goods. Dito na ako malapit sa bahay. So, mga, ano ba yan mga ka-all goods? See you sa next vlog. <laughs> Gabi na. Late na ako. Anong oras na makakatulog? <laughs> Bye bye mga ka-all goods. Ciao.